Hello mga ka-Jomams!
Hello mga kajomams!
I'm Rosaline!
I'm Sylvia!
I'm Mama Rose.
And welcome back to our YouTube channel!
Welcome back to our YouTube channel!
Kasama po namin ang aking mommy dear, si Mommy Rose.
Si Mami Rose! Ayan mga ka-Jomams, meron po kaming nilagang talong at saka nilagang
Yan.
Malaya.
Ampalaya.
ampalaya.
Pritong talong, prito, torta, tortang talong.
Tortang talong at saka piniritong talong.
Yeah.
<laughs> Iba-ibang version niya mga ka-Jomams.
Lagang okra. Tapos meron po kaming fried banana,
Banana at saka piniritong manok na chicken fillet.
manok, chicken fillet. Oh, then mayroon kaming mango, may pineapple.
Tsaka meron din okra.
Ito ay teternohan namin mga kajomams ng bagoong.
Bagoong.
Ay, natapon! Bagoong isda, yan o.
<laughs>
Oh. Yan.
Okay, let's go mga ka-Jomams.
Let's eat mga kajomams.
Samahan niyo po kami.
Game, game na.
Mami Rose, let's go.
Siyempre.
Kain na tayo.
That's my favorite.
Kahit ako. <laughs>
And this too.
Ayan o, mga kajomams.
Okra.
Yan.
Ikaw, Mami Rose, asan yung rice mo? Get your rice.
Don't worry about me.
Mami Rose, taga saan ka?
I came from Baguio.
What is your native?
<laughs>
Native land?
Native land?
Bala ko. Basta ako kakain.
Bago Bakod Benguet.
Benguet.
Bago. Bakon.
Bago, Benguet.
Bago Bakod Benguet.
Bakon bengo.
That's my province.
Tara. Okra. Favorite ni Mami Rosaline. Okra.
Hindi daw magra-rice si Mami Rose.
Who told you? I just want to eat first the okra.
Ah, okay.
Wow.
So, what are you? Kapampangan, Ilocano, o Igorot?
I'm an Igorota.
Igorota. Pure Igorota.
Of course, yes.
Sabi mo itong talo.
Sarap mga ka-Jomams.
Ha?
May phone.
Ano?
Tapos ito, nilagang talong.
I'm an Igorota.
Hina ng boses mo.
Ano ko? Malakas, alam ko.
So, dyan ang ampalaya. Penging ampalaya. <laughs> Ampalaya.
Saan ka lumaki, Mami Rose?
Sarap.
Everywhere, I think.
Everywhere.
Yeah.
Why everywhere? Saan ka lumaki everywhere? Baguio.
Of course, Baguio. Baguio City.
Siyempre, ibang Baguio sa Baguio. Layo ng Baguio.
Pinanganak ka sa Baguio, ma?
Yes.
Ilan kayo magkakapatid, ma?
Baguio o Bago?
Anim. 3 girls, 3 boys.
Pang ilan ka?
The youngest.
Hindi mo na.
72 years old now.
72? No, I think it's 71 ka pa lang niya yung taon.
71 nga.
Next year.
Yeah.
Halo-halo.
You didn't eat rice?
I will eat.
Kaya sa kumuha ng pagkain.
<laughs> Huli daw yung ano, yung rice. Ano muna, gulay muna. Pag ganito yung ulam,
Sarap.
mapapa only rice. Wala mo nang ano, wala na muna diet.
Mapapawaw. Mapapawaw ka.
Hindi, mapapa-only ka.
Ang tigas na.
Bilis lumamig no, kanina mainit pa yung mga to.
Ay,
Na-electric pan kasi.
it's so hard naman.
<laughs> Tayo mga ka-jhomoms.
Ang palaya, oh. Pampalakas daw to. Lalo na sa isang kagaya ko. Wow. <laughs>
Sa ano,
Nagbulunan ka?
Hindi.
Kapampangan mga ka-jhomoms,
Wow. Grabe pait.
yan yung ano nala yung lagang ampalaya, lagang talong, lagang okra. Tapos, ang talagang terno niya is yung ano, yung kasi yun, buro.
Bulong kanin.
Buro. Yun ang terno talaga ng mga yan. Yun yung pinaka ano na dito sa Pampanga.
Pero yung Ilocano, ano, no? Ito yung binagoong. Tapos, nag-ano sila ng piniritong saging.
Mga ano, hindi, sa ano yun?
Mga Ilocano, di ba?
Mga Bisaya.
Nueva Ecija, ganyan kasi ginagawa din nila eh.
Sa Bisaya yan.
Di ba?
Ang terno nila dyan, bagoong alamang.
Hindi, bago ganito.
Alam ko nilalaga nila.
Alamang?
Hindi. Kaya anong tawag kasi nila?
Tinitiro nila. Ginamos.
Ginamos.
Ginamos. Ang ginamos ay ganito.
Yung ginamos, di ba nilalaga yung ano, yung
Ganito din ang ginamos.
saging?
Laga.
Sarap.
Mamula.
Ang hirap nguyain.
<laughs>
<laughs>
Kaya lang, walang buro. Naman, ano muna tayo.
Maparas-paras pa. Yung pawis mo.
Bagoong isda.
<laughs>
Tapos ako, favorite ko ang saging na ganito,
Masarap kumain eh, pinagpapawisan ako.
Hindi, at saka masarap yung kanin.
saging saba na pinili ko.
Yan.
Bakit wala si Tita Aileen?
Mga ka-jhomoms, wala si Tita Eileen kasi may work siya. Hindi niya, nagpalit kasi siya ng day off. Dapat kasi ang day off niya is Saturday, Sunday.
Sunday.
Kaya pag ang vlog kasi namin is Sunday, kasama namin siya. At kaso ngayon, napalitan yung day off niya. Kaya hindi siya nakarating. Ang day off po niya niyan is Thursday, Friday. Kaya ganun. Wala siya today. Tapos,
Kaya si Mami Rose muna ang magiging Eileen ngayon.
kasi oo.
Total eh, single naman si Mami Rose.
Matagal na akong single.
Oh, ilang taon ka na single, ma?
I'm looking. Ang haba. Ang tagal.
40, ano, 50 years? Ay, hindi. Ilang taon ba, ano, naghiwalay kayo ng asawa mo?
Hindi kami naghiwalay. Umiwag ko. <laughs>
Ganun na din yun, maruwalay.
<laughs>
O, ilang taon ka na single?
Ilang taon si Biang Biang nun?
Hindi ko tumingin.
Single si Mama. Ako nang sasagot. Single si Mama ano? Ilang taon na si Renren? 20, 25 si Renren.
5.
24.
Ah, so 1 years old pa lang si Reren nun, huh?
Sila ni, ano, yung stepfather.
Buti hindi ka na nag-asawa, ma.
Ano ba yung labo?
No need.
Ay, di ka nasusunod mo kay Soda.
Bakit?
Mga vlogging ngayon ba, ano?
No need.
Bakit nga?
No need na.
O bakit nga? Kasi may ano eh.
Ano, anong tanong mo?
Buti hindi na siya nag-asawa ulit.
Ba't sila na? Ah.
Matanda na siya!
Hindi, nung ano, kabataan pa niya na imagine 25, 24 years.
<laughs> Meron nga siya. Meron siya nga. Kaya nga naging single siya since nung
Ilang taon ka ba nung naging single ka?
1 year si Renren.
Ilang taon ka na ngayon?
70, 70.
71.
71.
No.
20.
Lang siya nung ano.
49. 49, 48, ganun, single ka.
Hindi, dumarating pa siya. Oo, mga ano na sila, dumarating pa akong daddy nung ano, 53, 53.
Oh, so, hindi ka na nag-asawa?
Buti hindi ano, di ba nagka-boyfriend ka naman, ma?
Mga 53. Oo, yun nga.
Eh, buti hindi nasundan si, ano, si Biang.
Wow, hindi na siya pwedeng mga...
Ba't di ko ba sumasagot? Hindi naman ikaw tinatanong ko.
Ang hina niyo, sumagot eh.
Ayaw kumagat.
<laughs> Tanong, sagot ka na sagot eh, si mama yung tinatanong ko.
How do you know well your mother? I know her well. <laughs>
Eh, <laughs> eh syempre, ano, malay mo kung meron pa siyang nakalimutan doon or ano, naalala pa niya. Kaya tinatanong ko siya.
Tutok ako dito mga kajhomoms ko.
Nung maliit ka, Rose, anong buhay meron ka sa ano? Sa inyo, sa Benguet?
Anong ganyan lang. Minsan, siyempre, kahit bata ka, of course, wala kang magulang as in na pwedeng mag-ano sa'yo. Ginagawa mo yung mga bagay na dapat mong gawin para din mabuhay ka.
Yung sa ulila ka, ganon.
Oo. Oo.
Ilang taon ka nung naulila ka, ma?
Maliit pa.
Namatay na sila.
No, nakakalimutan mo man.
Nung namatay ng
Si Lolo namatay, high school ako. Nakakalimutan mo. Hindi ka agad na umila. High school na ako nung nawala si Lolo.
Ah, ibig mo sabihin, may tatay ka pa, pero hindi siya ganun ka hands-on sa inyo, sa'yo.
Oo. No, hindi siya, hindi hands-on. Malayo kasi siya kay Lolo. Hindi siya nag-i-stay malapit kay Lolo. Tsaka si Lolo matanda-matanda na, tapos kuba pa.
Mm.
Matanda na si Lolo.
<laughs> Natatanda, ba't di mo natatandaan yun, ma? May amnesia ka na rin?
Tapos tanda, kaya lang siyempre noong una siyang sumagot, di.
Oo nga, sagot na sagot to. Hindi naman siya sinasanog.
Masarap sigurong ibagoong
<laughs>
Parang kung di agaw, sabi niya ulila, kaya hindi naman siya ulila.
to.
Anong naging single ka?
Masarap.
Anong naging buhay yung dalawa ni, ano, ni Sylvia?
Ay, nandito kami, masarap ang buhay. Pareho kami natatrabaho, tutulungan, ganyan.
Mm-hmm.
Lalo na yung mga bata, nagsisipag-aral pa.
Pero wala kayong kamag-anak dito sa Pampanga.
Wala na eh. Wala.
Wala.
Kami-kami lang.
Mm. Pero ano, matamis yung ano, saging.
Mm.
Parang may asukal.
<laughs> Pero hindi ko nilagyan ng asukal to.
Kaya nga sarap.
Masarap isaw-saw.
Pang susagin.
Mga ka-jhomoms, nakarami ako.
Dati wala kang kamag-anak. Pero ngayon, siyempre meron na.
Marami na.
Marami na.
Mm.
<laughs>
Kasi nakapag-asawa yung anak mo ng Kapampangan.
Kapampangan.
Pampangan.
Marami na.
Tapos, ano, mga kaklase niya, mga kaibigan niya.
Totoo yan. Example na lang eh.
Alin ang mas magandang buhay? Nung nasa Pampanga ka o nung nasa Baguio ka?
O siyempre, nung nasa Baguio ako, kabataan ko pa nun, mahirap pa talaga.
Mm.
Ano daw mas magandang buhay?
Oo. Pero siyempre, sa ngayon, dito na. Mas maano dito.
Mas nag-enjoy ka dito sa Pampanga.
Oo naman. Lalo na ang aking mga apo. Ayan na.
Ako, teka. Teka, bigyan mo ako kutsilyo.
Kagatin mo na lang. <laughs> Gusto pa ng bunganga. Gusto pa ng bunganga ko. Ano na lang tiyan ko? Nakarami na ako.
Ba't biglang nabusog yung tiyan ko?
Ako yatang nakaubos sa okra.
Hindi. Bilangin natin yung ulo.
Kaya yung ulo ilan lang sa kanya dami.
Okay na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Mga favorite ko nandito. 1, 2. Lang ka na lang kulang.
9 na okra. <laughs>
Mas marami kang ulo naman talaga. <laughs>
Ako, nakatatlo ko. Tapos kinakain ko yung ulo, yung isa lang hindi ko kinain. Pero nakatatlo akong okra.
Hindi ko talaga kinakain yung ulo.
Anong ulo? <laughs>
Ibang.
Ulo ng okra.
<laughs>
Nakain ko ulo ng okra. Natuksong kumain uli, oh.
Alam niyo mga ka-jhomoms, kung paano yung nakikitang mainhin na kumakain si Mami Rose, pag maglakad, ganun din kainhin. <laughs>
Kaya nga natawag akong sexy.
<laughs> Dahil sa paglalakad mo. <laughs> Talaga?
Pero alam ko, mabilis ako lumakad. Kahit saan.
<laughs>
Pag naglalakad kami, kailangan hawak-hawak ko siya.
Ah.
Kung hindi ko siya hawak, nandun na ako sa doon, nandun pa siya.
Maiwan.
Huwag kang tumakbo, sabi.
<laughs>
<laughs>
Layo ng pagitan namin pag naglalakad kami. So, kailangan, ano, nakahawak siya sa akin.
Huwag kang tumakbo, kako. Huwag mo akong takbuhan.
O, yan. Kain tayo mangga, mga ka-German. Wala nang bang mangga ngayon, hindi na uso. Magkano kilo ito? 150? 150 na siya.
Dami kong kanin pa.
Thank you.
O, kunti lang yan, no?
Ako naman nalalatak nito. Halika rito, Ami.
Kagatin mo na.
Halika rito, halika rito, halika rito. Halika rito. Wala nang ano yan ha. Wala nang...
Masarap kayo yung ganyan yan, oh. Wala nang hati-hati.
Thank you.
Sandali mo lang i-ganon na kasi yung pagkakabalat niya. Mga kajhomoms, umuulan yan. Hindi na huminto yung ulan.
Ingat po tayong lahat. Kasi ano, uso, ano ngayon? Uso yung trangkaso.
Oo.
Dahil ano, tagulan na talaga.
Ganito pa mga masarap pag umuulan yung ganyan, no? Sausaw dito, sausaw.
Kawawa yung mga nasa Bulacan, sa river, sa Pasig, Pasig no?
Oo.
Marikina.
Mga malalapit sa ilog.
Maraming lugar na ganyan.
Gaya dito sa Pampanga, yung nababais Macabebe,
San Simon.
San Simon,
Kasi maraming tubig dun eh.
Kapalit.
Malaking ilog doon.
Ilog, yung ilog kasi.
Macabebe.
Maapaw. Kasi gaganon yung ilog.
Galing ng ano yun. Correct mo.
Dito naman sa ano mga kajhomoms, nasa ano kasi kami, nasa Mabalacat kami, tapos nasa Dau. Ang Mabalacat medyo mataas, hindi kagaya sa bandang San Simon, o Macabebe, pababa.
Nung pumunta kami sa ano, Macabebe. Diyos ko, ang daming isda dun sa ano, ang kaso, madumi yung ano, tubig.
Oo, no, kasi makikita mo yung mga bahay, nandiyan kasi doon yung tubig, di ba?
Oo, sa baba. Pero dun sa malapit dun sa ilog, maraming namimingwit, maraming namimingwit.
Okay na. Mm.
Pero maliban dun sa ano, sa bahay-bahay sa baba, hindi.
Malinis-linis na doon. Sa bahay. Siyempre,
May mga ano, tilapia, tsaka ito.
basura ka.
Diyos ko, sabi ko,
Ang sarap. <laughs>
Ito,
Pwede ka mamingwit doon eh.
doon sa ano, sa likuran ng bahay ng ano, ng pinsan ko.
Mm.
Siguro ilalagay mo lang ganun yung pamingwit, makakakuha ka dun.
Makakuha ka na. Mm.
Oo, kasi yung tubig, doon sa likuran ng nilang bahay,
maapaw. Ang dami.
Mm.
hanggang dito na siguro yun, dito sa ano nila.
Oo, hanggang...
Pinataas na lang nila yung bahay nilang yun.
Ganyanin na lang yung isda, oh.
Oo, dati nga yung Macabebe, alam mo ba yung daan, tinaas na ng ganito yata.
<laughs>
Ganyan. Ganyan ang tinaas sa daan. Dati ang baba nun, mga
Ang ganda ng mga bahay doon sa ano, Macabebe, San Simon.
naalala mo nung punta tayo ng ano, Masantol, o hanggang doon, binabaha yun.
Dinadaanan namin yun.
Kaya grabe. Kasi sa Bulacan din.
Eh, lalo na ngayon.
Kaya nga. May ilang araw no, walang hinto yung ulan.
Napagtripan namin yun. <laughs>
Masarap kaya, di ba? Masarap ganyan.
Agatin mo na.
Hindi na ako makakagat kaya.
Pero kung may ngipin ako,
Nung nasa ano kami, nung maliit pa ako, nasa Baguio. Baguio Gold, kung saan tayo pumunta, sila auntie. Yan, ganyan, may mga tanim na ganyan sa taas ng bahay. Ngayon kasi wala nang tanim-tanim doon, may puros na ano. May maraming tanim na ganyan. Tapos ang gagawin namin, pag titingin kami ng hinog, o ganyan, alisin mo sa ano, sige.
Nakita ko yung sa ano, dun sa strawberry, my God.
Oo, puno-puno ng tubig, no?
Ayun na, ano na naman, puno-puno na naman ng tubig.
Baha ng tubig sa Baguio Strawberry Farm.
Baha na naman.
Ang dami nasira lahat yung dami.
Wala, panibagong tanim na naman nila niyan.
Oo ah, sigurado.
Pag tumigil muna yung ulan.
Oh, grabe. Biro mo yung ano, strawberry farm talagang
Akala mo,
dagat, parang dagat.
parang lake nga.
Talagang wala na yung ano, tubig lahat.
Kahit sa City Camp,
Mababa lang sa city camp.
lake. Para siyang lake.
Nakakatakot pumunta ng Baguio ngayon.
Sa Burnham,
Lalo na yung daan kasi siyempre madulas. Tsaka yung ano, yung baka biglang gumuho yung...
Ano, landslide.
Oo.
Di ba sa Kennon Road na nag-landslide?
hindi ka na makapunta kasi yung Kennon Road nag-slide na. Pati Marcos Highway, na-wash out na rin.
Yung mga mas dami namin tira.
<clears throat>
Sabi,
Ang sarap pala na sausaw sa ano. Ito.
Kaya nga,
ayo!
Ngayon.
<laughs> Kaya mo.
<laughs> Hindi, for the first time nagsawsaw ako sa ano,
Alam.
pinya sa bagoong.
pinya sa bagoong. Masarap pala.
Nagaya ka sa
Tama natin yung mangga dyan.
ay, ang sarap din
Masarap siya.
Ayan.
ah.
Ay, mga kajamang, sana yung nabusog kayo.
<laughs> Nabusog din po kayo sa kwentuhan namin kay Mami Rose.
Sana yung nabusog kayo sa ano, sa pagkain natin ng saw-saw-saw sa bagoong. Kasama ang aking dear, sana nabusog kayo. At sana
Before,
Kahit nasa loob kami ng bahay, mga kajoma, ang sumuulan pa rin dito.
po, umuulan talaga, ang lakas o, tumutulo.
<laughs> Kasi yung ano ng tubig.
Ayan o, tumutulo. Wala pa kasi ano sa taas, bubong. Mga kajaman, sana pag nag-enjoy kayo sa panonood sa amin, huwag po kayo makakalimot mag-subscribe.
And share and click the notification po. Lagi po kayong updated!
Yan, bye-bye mga kajaman.
Bye-bye mga kajomams!
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you for watching! Love you, love you all!
Yan.
ang bagong isda pala, pwede kahit ano, pwede mo isawsaw.
Ay, puki!
Pusin mo ah.
<laughs>
Asan, asan?
Hindi ngayon lang ako nakatikim ng ano, na